Ang Early Warning Device o E W D ay mandatory accessory para sa lahat ng sasakyan maliban sa tricycle at motorsiklo. Ang pares ng E W D ay kailangan laging dala ng driver at dapat maipresenta sa L T O upon registration ng inyong sasakyan. Ang paggamit ng E W D ay depende sa kalsada. Kapag two-way, apat na metro ang layo sa likod ng sasakyan ang pula at apat na metro naman mula sa harap ng sasakyan ang dilaw. Kapag one-way, apat na metro ang layo sa likod ng sasakyan ang pula at ang dilaw naman ay apat na metro sa likod ng pula. Ginagamit ito kung sakaling nasiraan sa kalsada o biglang huminto ang sasakyan sa lugar kung saan hindi maaaring pumarada. five thousand pesos ang magiging multa kung ikaw ay mahuli na walang dalang E W D sa iyong sasakyan.